Yan, good morning guys, good morning. Ito yung lulutuin natin, patatim. Sarap. Oh. Luto tayo ng patatim. Wow, sarap guys. So, sarap ang ating ulam ngayong tanghali. Linakit kain tayo. Yan, samahan niyo ako kumain ng patatim. Sarap oh. Wow. Diba guys, sarap oh. Linakit kain tayo. Patatim. Sarap. Isupaya. Diba? Gimas siya. Isupaya. May kaituin tamangan tayo. Ti patatim. Sarap. Oh, masarap na. Oh, ayan. Oh, ganyan ako magluto. Oh, nagsarap. Patatim. Di na kahit kain tayo. Oh. Maya-maya, tikman ko. Sarap. Oh, di ba guys? Sarap. Oh, wow. Oh, sarap na yung aking nilulutong patatim. Oh, kain na lang. Sarap.
Bur, bur, patatim.
Patatim. Sarap.
Bur, bur, patatim.
Ah, kain na tayo. Kain doon.
Enroll mo si may BJ.
Ayan, oh, tikman natin ang kanyang sabaw, ang aking niluluto. Konti lang, yan. Yan, tikman natin. Ah, sarap. Ah, sarap. Oh, yan na yung ating patatim na luto na. Oh, di ba? Sarap. Luto na siya. Tikman na natin ng maayos. Wow. Malapot na. <laughs> Yan, tikman na natin guys. Sarap. Sarap guys. Malapot na siya eh. Sarap kumain. Hindi na kahit kain tayo. Hindi kayo guys, kain tayo. Kain na tayo. Mananghalian tayo. Kayo, isupaya, mangan tayo. Ba, mangan tayo kakabsat. Isupaya. Naimasida tayo. Patatim. Mas. Hawakan na natin. Huwag na tayong maiyak. Ha? Kasi masarap yung ulam natin. Sarap. Sarap guys, patatim. Sarap ng sauce. Sarap. Oh. Sarap siya. Sarap ng sauce niya. Sarap ng sauce. Sarap. Sarap.
Manganim. Awan mo kay Jubing mo mangan pa.
Ha?
Agay ayam ma.
Wala na kwatro refa.
Ha?
Wala naman niya.
Ag off? Yun lang. Awan baga ko ah.